Mula sa pagiging S K chairman ng Barangay Brooke's Point, nagpasyang tumakbo sa posisyong punong barangay si Van.
Nakita ko naman, for almost five years tayong nag, nagsilbi as um, barangay S K chairman ng ating barangay. We want to continue and we want to help and of course, um, to make it progress na nakita natin kung ano yung mga kailangan ng barangay natin na nakikita ko na mas parang ito ay mas makakatulong pa.
Anya, malaki rin ang oportunidad sa mga kabataan na maglingkod sa kapwa.
We are looking forward na at least um, kabataan ang manguna. So nakikita na natin na talagang kabataan ang ipagpag-asa ng bayan.
Isa lamang si Van sa mga kabataang nakilahok sa paghahain ng Certificate of Candidacy para sa barangay at S K election, bagay na ikinatuwa ng COMELEC Baguio.
This is a good development actually. Ibig sabihin, challenge din sa ating mga kabataan to step up, no? Sila na mag-lead, di ba? Kasi kung titignan mo yung ranges ng mga edad ng mga tatakbong uh, barangay officials, ang daming senior citizen. I think the oldest candidate is age eighty-eight years old.
Karamihan sa mga kabataang tatakbong barangay officials ay mga incumbent S K officials. Pero malaking pagbabago ito kumpara noong two thousand eighteen barangay at S K elections.
Kasi nakita siguro nila yung necessity ng mga youth leaders in stepping up their public service. Hindi lang sa S K, pati na rin sa barangay. Napapansin siguro nila na walang masyadong kabataan na kagawad sa barangay. Panay mga adults, panay mga seniors, di ba? Yung mga tumatakbo. At uh, pati, pati mga incumbent ngayon, panay halos uh, uh, sabihin na natin may edad na.
Hati naman ang opinyon dito ng ilang botante.
Ang mas ah, iboboto ko po ngayon ay mga kabataan na since ah, parang bagong kwan na po, bagong parang era na po. Ah, mostly mas marami na pong alam yung kwan, yung kabataan ngayon.
Seniors kasi mas ah, mas knowledgeable na sila sa pagpapatakbo ng ah, kunwari sa barangay po, 'di ba? Mas knowledgeable na po sila sa pagpapatakbo sa barangay. Kasi um, sa kabataan kasi ngayon as of now, tulad last mga nakaraang mga S K, parang kung papansinin mo parang wala silang mga project proposals or wala silang, wala akong nakita sa barangay na lang namin na wala po akong nakita na naging project nila.
Pero ayon sa political analyst na si Attorney Edward Chico, magandang indikasyon ito para sa sistema ng politika sa Pilipinas.
When you talk about nation building, hindi natin pwedeng iwanan yung mga kabataan. And that is also understandable kasi dahil palaging may delay dito sa ating uh, halalan pagdating sa barangay, eh, nagkaroon ng excitement, ano? And uh, we, which actually indicates uh, something good para sa ating uh, bansa on the one hand. But, but of course, on the other hand, if we serious, seriously talk about good governance, then it presupposes the system has to change, ano?
Gayunpaman, kailangan pa ring baguhin ang sistema ng politika sa bansa gaya ng pagbura ng kultura ng korupsyon para mas mapalakas pa ang epektibong pagsisilbi ng mga opisyales sa bansa.
Mahalaga na ngayon pa lang ay mabigyan natin sila ng pagkakataon kasi mas madaling maitutuwid itong mga bata, ano, bagamat may pangamba na maaari sila na maging bahagi ng sistema, may posibilidad rin na dahil sa kanilang kabataan, with their passion, with their dedication, and with their idealism, we may actually be able to get something positive from them. Eh medyo sawa na rin kasi tayo dun sa matatanda, eh. Kaya nga, uh, ika nga pagod na tayo, uh, ang pangamba lang siguro yung lack of experience, pero darating din naman yan as they go on.
Pero higit sa lahat, paalala pa rin ng COMELEC sa mga botante ay maging mapanuri sa mga kandidatong ihahalal. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.